Hello mga kamoymoy, welcome back to my video. Ayan, dumating na yung aking package. Ito pala yung mura lang to siya, pero piso lang, ganito kaliit oh. Ayan, at bubuksan natin. Ang dami kong binili nito. Ayan oh. Ayan. Pwede siya sa flies. At bahala na kayo kung pwede sa... Ayan, ang dami kong binili oh. Oh. Ayan oh. Hindi ka kasali. So, dami ko siyang, ang dami akong binili. Susubukan natin to sa dito. Sa, bubuksan ko lang kung gaano siya kalaki. Pero yung sa kamay lang ito. Ayan, bubuksan siya. At ganito. Ayun oh, dyan, dyan, dyan. Mm, dyan lang talaga. Ganyan lang oh. Huwag lang i-ano yung kamay ko. Yan, maliit lang. Pwede na. Pwede nang dumikit yung mga bubuwet. Try natin. Maglagay tayo ng marami. At i-ano ko kayo kayo. Update ko kayo. Yan lang. Dito nagtatapos ang ating video. Paalam!